Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay dalawang bagay po. Ang una po ay ito pong mga walang kaisip-isip, ano? Ito pong mga walang kaisip-isip na mga toxic mainers at mga ArMaine fans. Kung saan nais pa nga po nilang idawit ang pangalan ng isang Maine Mendoza sa e-sabong. Bakit o kanyo? Dahil po dyan sa Bulacan ay nagsimula na po silang mang-raid ng mga e-sabong. Ano nga bang kinalaman ng pangalan ni Maine Mendoza sa pangyayaring ito? Bakit nga ba gusto rin nilang idawit pa ang pangalan ng isang Maine Mendoza dito po sa karumal-dumal na gawain nila? Diba? Lahat po yan ay pag-uusapan natin maya-maya lamang. At ang ikalawa naman po natin pag-uusapan ay pumapatungkol naman po kay Aldenrichards. Kung saan siya nga po ay nagbanta rin po ano, dito po sa pamunuan po ng Vivo. Kung saan magkakaroon nga po ng palitan. Palitan ng mga nag-i-endorso rito. Mga ambassadors po nila. Ang nais po nilang ipalit kay Maine Mendoza kasi ay ito pong si uh, Anne Curtis. No? Yan ho ang gusto nilang ipares naman po dito kay Aldenrichards. Ito po ay uh, nang matapos nga pong uh, sakyan ng sakyan ano, nitong uh, management ni Maine Mendoza, ito mga sarswelang ipinagpapapagawa po sa kanya. Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw pa rin po nating pag-uusapan ang mga bagay na yan. At kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman eh, uh, nakasubscribe pa, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons dyan sa baba ng screen kung saan ka nanonood, ano? Para ikaw yung kaunahan na nakakasagap ng mga legit na pangyayari sa kanilang dalawa. At uh, kung marami ka pang kilalang mga AlDub fans dyan sa labas, ano, at hindi pa nakasubscribe sa atin, ako, pakibulungan nyo na. Sabihan nyo na po sila na magsama-sama po tayo rito sa ating channel. Nang sa gayon, eh, napaka-solid po ng gagawin at gagawin pa po nating pagdepensa sa kanilang dalawa. At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Nito lamang, no, kahapon lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Rosita uh, Balili. Ang sabi niya rito, "Good evening Mister Pinas, kaya sila nagkakaganyan, di nila mata- matanggap ang sinabi ni Alden sa interview ni, uh, ni Nguso, ano, dahil tuwing uh, interview nila, ini-interview nila si Alden, may nakabantay na mga asong uh, kaya kaya <laughs> kaya ang laging sagot ni Alden ay single bell, single bell, ano? Gawa ng um, management, ano? Kaso nautakan sila ni Alden, kaya napahiya silang lahat.
Itong uh, pamilyang uh, uh, Panot, ano, huwag kayong uh, magbintang na hindi totoo kay Alden. Kasi si Maine na ang kusang tumigil sa paglabas sa T V, ano, sa kagagawan ninyo. At itong mga fans na puro ngawa lang ang ginagawa, ano, mga kulang lang kayo sa pansin. Bakit tumutu, uh, bakit uh, tulong-tulong na nga kayo, no, sa pagbabagsak sa AlDub? Andyan pa rin, ang lakas pa rin nila. Puro kayo gumagawa ng walang katuturan sa buhay. Well, ang masasabi ko lang po dito, Miss Rosita Bali, tama po kayo. Kahit po sila po ay sanib puwersa na, dalawang network na nga rin po ang nagsasanib pa para burahin sa isipan ng mga uh, tao, ng mga netizens, ng mga televiewers ang AlDub, eh, hindi pa rin po nila magawa. Hanggang ngayon, napakalaking threat pa rin po sa kanila ni Maine at ni Alden. Dagdag pa nga ni Miss Rosita Balili, itaas, ano, wag niyong uh, ibintang ang uh, salitang uh, manggagamit si Alden dahil si Al dahil di si Alden ang nang, ang manggagamit kundi ang pamilyang Panot. At si Alden at Julia walang intriga dahil si Coco Martin at Maine, ano, eh mak, uh, magkamag-anak, ano, kayong lahat lang ang may pakana ng mga lumalabas na intriga. Kaya siguro ang ginawa ni Alden, Diyos na ang uh, gumalaw kasi sobra na ang ginagawa ninyo kay Alden and Maine. Totoo po yun, ano? Maraming maraming salamat po sa inyong naging komento. At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Vilma Soriano. Sabi niya rito, Mister Pinas, umpisa pa lang sinasabi na ni Alden na nag-iisang babae at nag-iisang Maine Mendoza lang ang babaeng nag-iisa sa buhay niya. At sagot niya kay Vic Sotto, no, na uh, stick to one lang siya. At yung pagsagot ni Alden ng katotohanan kay Boy Abunda ay patikim pa lang ni Alden yon. Paano na lang kung umamin na talaga ang dalawa, no, ng katotohanan, kung ang relasyon, kung anong, kung anong relasyon meron sila, di ba? Baka lalo silang uh, mawindang at uh, manginig, pati pati tumbong nila <laughs> sa katotohanan. Kaya wait lang sila sa tamang panahon. maichard is real couple. Maraming maraming salamat po, Miss Villa Soriano. Well, uh, ito nga ho yung kanilang pinagpipilitan. Kaya sinasabi nga nila na isang Aldenrichards daw po ay bakling dahil wala na raw pong ibang babaeng uh, marinig, ma- marinig, hindi, hindi lang sa marinig, ano, kundi uh, talagang uh, umaalingasaw ang pangalan pagdating po sa tabi ni Aldenrichards. Dahil nga po si Alden ay itinatanggi po sila. Walang ibang kiniklaim si Aldenrichards, walang ibang sinasabi si Aldenrichards, kundi ang nag-iisang Maine Mendoza lamang. Diba? Mula noon hanggang ngayon, Maine Mendoza lamang. At para naman po sa ikatlo nating komento ay mula naman po kay Miss, Miss Romelia uh, Vigilia. Sabi niya rito, totoong mahal ni Alden si Maine. Ang problema lang, hindi sinabi ni Alden in public dahil na rin marahil sa utos ng mga management nila na wag umamin. Kaya ngayon lang sabihin ni, uh, kaya ngayon lang ano sasabihin ni Alden in public. Ang hindi ko maisip kung bakit uh, nag-entertain si Maine ng, ng iba. Point of view ko lang ano, hindi kaya wala kasing time si Alden kay Maine dahil inuna niya ang uh, lalo pang uh, pagpapasikat. Di ba sabi ni Maine noon uh, na oras lang naman ang kailangan niya. Wala kasing oras si Alden kay Maine, ano, lalo na kapag uh, may dapat silang i-celebrate na anniversary hanggang sa may asong ulol na susunod-sunod kay, kay Maine, ano, kaya nabaling ang tingin niya doon. Ikaw ba naman ang gustong uh, sumikat eh, di ba? Eh susundan at susundan. Well, sa totoo lang po, ma, uh, sa totoo lang po, ito kasi yung naging estratehiya nila, lalong-lalo na po ng mga striktong uh, namamahala kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards na if they will do something in public, make sure na hindi ito makikita ng iba. Na kapag sila makikita, make sure na walang ibang makakakita. Kaya nga po ang mga P As ng uh, G M A ay todo-todo po ang pagbabantay kay Aldenrichards because they do not want to see Aldenrichards together with uh, Maine Mendoza, lalong-lalo na po sa public. Lalong-lalo na po na makikita ng mga netizens, ng mga tao at mag-upload ng mga pictures nila. Dahil pag nangyari po yun at patuloy na nangyari po yun, masisira ang pinondohan po nilang sarswela na mula noon pa man, ano, mula, mula sa uh, pangangampanya pa lang po hanggang ngayon, ano, eh kinakailangan po nilang gawin. Bakit? Dahil po nais bumalik sa Senado nitong si Tito Sen. Abangan nyo ho yan, mangyayari at mangyayari yan. Ano? At ngayon, punta na nga natin ang sentro ng ating mga updates. Ano? At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, no, unahin po natin uh, sa mga pag-uusapan natin dito ay ito pong uh, sinasabi po nila na nais pong uh, idawit ang pangalan ng isang Maine Mendoza. Marami kasing nagsabi sa atin ito mula kaninang maga pa. Mister Pinas, pakisabihan mo naman itong mga toxic mainers na ito, itong mga R-Main fans na ito, na huwag idamit, huwag pong idawit o huwag pong idamay ang pangalan ng isang Maine Mendoza. Paano ba naman kasi Mister Pinas? Ang sabi niya nga, ang sabi pa nga po nila, mer- nagkaroon po kasi ng uh, raid ng mga isabong dito po sa Bulacan. Marami na pong nasampulan at uh, ang mga ang, uh, ang mga R-Main fans at mga toxic mainers po, ano, eh dahil po matunog na patunog ang pangalan ni Panot dito po sa mga raid na ito, nais po nilang ipadamay pati si Maine. Ang masasabi ko lang po rito, uh, ang mga nag ang mga taong nag-iisip po ano na si Maine Mendoza may kinalaman sa isabong ay mga utak biya.
<laughs> Ano namang kinalaman ng isang Maine Mendoza dyan po sa e-sabong, ano? Ayan ang sinasabi ko sa inyo, kakasarswela at kakasarswela ninyo, pati ba naman sa mga illegal na bagay, mga illegalities, ano? Eh gustong gusto ninyong isama at gustong gusto ninyong idamay ang pangalan ng isang Maine Mendoza. P- ano to? For the clout lang? 'Di ba? Para saan ito? Para lang pag-usapan ng madla? 'Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. 'Di ba? Uh, sasakay-sakay kayo sa sarswela ng ganyan. Ngayon, par, pa, pati ho ngayon dito sa mga illegal na bagay na ito, kesyo nag, uh, si Maine ay nagpo-promote ng mga sugal-sugal na yan, pati isabong nais ninyong idamay ang isang Maine Mendoza. Pakitantanan nyo ho yung pagpapakalat ng fake news ninyo. Okay, dahil hindi ho yan maganda. Okay? At ngayon, uulitin ko, ayaw ho natin ng fake news. Ngayon, pumunta tayo sa real talk. <laughs> Okay? Kasama ho sila Mama Ten at sila Ate Lou, ano? Ito nga pong si Aldenrichards ay nagsabi na po ng kanyang saloobin dito sa Vivo Philippines, and finally, nasabi niya na nga po, ito ay pagkukumpirma nila Mama Ten na if aldenrichards will be partnered by uh, uh, Ann Curtis dito po sa Vivo Philippines, aldenrichards will decline. Okay? Yan o yung sinabi ni aldenrichards. I don't know about the decision of the management of aldenrichards if they are on the same page. Kung pumapayag ba sila sa desisyon ni aldenrichards na ganito or hindi. Okay? Kasi ang nais po nila, palitan ng isang Maine Mendoza dito po sa Vivo Philippines dahil po hindi na nga po ganun kalakas ang benta ng isang Maine Mendoza pagdating po sa Vivo Philippines. Magmula po ng pumutok ang kani-kanilang mga sarswela. Okay? Huwag po kayong mag-alala, nakatutok po tayo sa mga pangyayari sa loob po ng Vivo Philippines na yan between Maine and Alden. Babalitaan po namin kayo. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.